Kinilaw na isda. So guys, ganyan ang itsura niyan. So kung tutusin eh, medyo ano pa, pero luto na rin yan guys sa suka. Ayan.
3, 2, 1.
Kikilaw tayo. Isdang tawilis guys, isdang tawilis. So, kikilaw tayo. Walang kalan. Walang pangluto. Kaya mag-iisip ako kung ano yung uulam. Eh, wala pala akong kalan na alala ko. Nakabili na akong isda. So, ito gagawin natin sa isda is kilaw. Lapit mo. Kilaw guys, yan. So, ibig sabihin, tinatanggalan ko ng buto. Ay, tuturo ko sa iyo kung paano magkilaw ng tawilis. Dahil walang gas. So, nakabili na ng isda, walang gas pala. Kaya, ito gagawin. So guys, gagawin mo sa isdang tawilis is iba-iba kasi minsan may tamban, ito tawilis. So guys, pag tinanggalan mo ng kaliskis, tanggalin mo yung nasa likod. Ito yung kanyang parang palikpik. Diyan ka mag-uumpisa magsugat, mag ano. Tapos, para matanggal mo yung buto. Ayun, oh. Ibig sabihin, matatanggal mo yung buong laman. As in, laman lang, naiwan yung buto. Then, kabila din. Kabila din, ayan. So guys, laman lang ang nakukuha ninyo. Yun. Iniiwan mo yung dapat eh, hindi naman na ano, mga buto. Ulitin ko guys ha. Tanggalin mo yung palikpik sa itaas, yung nasa itaas, diyan ka mag-umpisa magsuga, mag ano, magtusok sa kuko mo. Para matanggal mo yung purong laman lang. Iiwan mo yung bituka at iiwan mo rin yung tinik. Iiwan mo siya ng tinik. So laman lang talaga ang kukunin nyo guys.
Ayan o. So, yan guys, pagkatapos niyan, ay huhugasan ho natin. Ako kasi mahilig ko maghugas. Paghuhugas ko ho dyan ay suka din. At saka ang magluluto niyan ay yung suka din. Ibig sabihin, hugas siya ng suka, lulutuin din siya ng suka.
Wait lang. Tingin ko kay CJ. Tingin mo yung apple kay CJ.
Ito, tanggalin mo yung palikpik sa likod, ito. Natanggal niyan, diyan ka na kukuha yan. Diba? Mas madali siya tanggalin yung laman. Mas madali matanggal yung laman. Oh. Kasi laman lang guys ang kukunin mo, wag yung tinik. At ano. So guys, ang bili ko ng tawilis na yan is, ay, itong daming to is ano lang to, 50 pesos ang bili ko niyan. So guys, 50 pesos, and then bali halagang 30 pesos yung aking sibuyas, kamatis, sili, saka luya. Kasi ipapakita ko sa inyo guys mamaya kung anong panghalo niyan sa kilaw na tawilis.
Very good si Matmat. Sabi ng bata, kailan ka lalabas, Matmat? Hindi ako lalabas, tulog ako.
So guys, meron tayong sibuyas, kamatis at luya at sili.
Wow!
Wow! Panghalo eh, kung ano lang eh. Kasi ano lang dito sa bahay. Naglagay ako ng tatlong kalamansi. At ika nga'y lalagay muna natin dito, halo-halo. Yan. So, lagyan natin ng konting asin. Ay, hindi pala konti guys, medyo marami. Hindi naman na katamtaman na hindi naman maalat. Ay guys, wala pang ano. So guys, ito, haluin mo ng konti.
And then maglagay ka na ng suka. Eh, suka ang binibili ko yung nasa ano, nasa bote, yung sukang ano. Hindi yung sukang nasa sachet at chemical ho yun, iba. Kaya sabihin natin eh, galing sa sugar cane yun, eh, ito pa rin mas maganda. Guys, andyan na po, no? So ito, hugasan natin to. Tapon natin yung kunting tubig. Hugasan natin ng suka. So guys, hindi ko na siya hiniwa maliliit. Kasi at kung maliliit na, pag tumagal kasi, na medyo nadudurog na siya. Yun. Yun ang pinanghuhugas ko, suka. So, nilagyan ko ng kunting kalamansi. Actually guys, marami pang halo pa dito sa kilaw. Kilaw na isda. Marami pwedeng ihahalo rito. So wala naman ako dito. Wala naman akong ibang panghalo, kundi yan lang muna. And then, so ito, malinis naman yung kamay ko. Medyo hugasan ko na siya ng konti. At ako rin naman ang kakain.
<laughs> Yeah, boy.
So hinalo ko na dito sa kanyang ano, mga kasama. Guys, tingnan nyo na maigi. So, ang pinanghalo ko dyan, kamatis, sibuyas, luya, sili, at wala guys, walang kalan eh. Ika nga eh, ako nagsayang ko rice cooker at hindi nga nakabili pa ng gas. Eh baka mamaya bibili. Alanganin na ho. So guys, ito ay tatakpan ho muna natin. At maya ho natin at para medyo maluto-luto ng konti yung isda. So magluluto niyan ba guys ng isda is yung suka.
Wow! Wow!
So guys, mga ilang minuto, titimplahan na natin. So bay, para medyo lumasa-lasa ng konti, lagyan natin ng konting bitchin. Dito makpaka. Okay. Konting bitchin. So, ngayon guys, paluto na rin siya. Haluin natin. Kinilaw na isda. So guys, marami kang pwede kilawing isda. Guys, yung mga ano talaga is kagaya ng tuna, pwede. Mas masarap yun. Guys, yung mga tamban. Ayan. Ito tawilis guys. Ito yung naabutan ko na tawilis. Eh wala nga akong ika nga eh, gas. Kaya ito na lang muna yung ginawa ko.
Sana all.
Guys, yun yung kinilaw na isda na ordinaryong kinilaw. So, yung mga special na kinilaw guys, meron pa rin siyang mga timpla na bukod dyan. Yan, simple lang yan. Kung ano na meron sa bahay, yun lang ang ginawa ko guys. Pero kung guys, kung matikman nyo to, eh baka hanap-hanapin ho ninyo. Simpleng kinilaw, ordinaryong kinilaw na isda na tawilis. Minsan tamban eh. And guys, update ko kayo mamaya kung anong ika nga kung ano pa ang anong lasa or mga ano. So guys, kakain na tayo. Doon sa ating ulam na kinilaw na isda. So guys, ganyan ang itsura niyan. So kung tutusin eh, medyo ano pa, pero luto na rin yan guys sa suka. Yan, dadalawa na naman kami ng aking isang Monica Iha.
<laughs>
Guys, yun ang ordinaryong kinilaw, ika nga. Ordinaryong kinilaw na isda. Walang kalan guys, hindi maluto eh. Kaya kikilawin na lang. Aming kanin. Guys, oh, pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng ordinaryong kinilaw na isda. Yun po.
Sana all.
Kaya pinakita ko lang. Malay mo, may idea din kayo. At paki-comment naman kung anong kulang. Actually guys, yung lahat ng klaseng isda ay lahat ng kilaw na isda is maraming timplada kasi. Gaya ng tuna, minsan hinahaluan ko ng inihaw na baboy ho yun.
Kung mga special, inihaw na baboy na tapos kinilaw na tuna, paghalo-haluin yon. So Gensan style naman yon. So maraming klase kasi po. Eh, minsan ako nga dati nung araw, pag magkikilo ng isda, basta kung ano na lang. So guys, ito medyo okay naman po. Gawa ng medyo napaano natin ng ano, napaluto natin ng konti. Okay. Yes, marami pong salamat at kami magkakain na 37 muna. Ayun. 73 All Station. Salamat at mabuhay tayong lahat.